Okay, what's up guys? Nung isang araw pumunta kami doon sa may San Pedro. Meron daw masarap na bagong restaurant na pwede namin kainan. Since tanghali na nga at kami mga pasal na pasal na,
Amin nga agad itong pinuntahan. Ay matingnan nga at makilatis.
Ang restaurant na rin nasa malapit sa may simbahan ng San Pedro, doon sa may kantong papuntang Padre Pio. Doon lang are sa highway, ang pinakatatak ng restaurant ay parang tutubee gayon, langgam, gagamba. Ay parang bubuyog, bubuyog yun, bubuyog na. Ang baso ko nga ay yung Jollibee, Jollibee. Ba, maganda ang loob, malinis, mababait ang mga tauhan. At ako nga lang ay nakisabay din sa mga kasamahan dahil ako wala pang pambili ng akin, kaya ako'y nagpalibre. Kaya umakyat kami doon sa second floor at mas kakaunti ang tao. At ang aking ginawa na nga lamang ay antayin ang inorder ng aking mga kasamahan. Yon, spaghetti, hamburger, tsaka ice cream. Natikman ko rin nga ang manok ng Jollibee, yung siken joy. Masarap nga din sa Jollibee. Matagal na gare, nalaman ko na may huli na.